<laughs> Bumili ako nitong ano, foot massage. Ano siya, uh, electric. Actually, mat lang siya eh. Na-try ko na to kanina. And, grabe. Parang kang kinuryente. Ngayon, papatry naman natin siya. Pag-apak mo pa lang parang kang kinuryente. Pero, habang tumatagal, okay naman siya. Kasama na niyan is ito. Ito yung pinaka, parang battery niya, guys. Yan. Iaano mo lang siya, i-attach mo lang siya dyan. Ito yung pampalakas niya, ito yung pampahina. Then, ito yung mode niya. Ito rin yung open. Pindutin mo lang dyan ng matagal. Yeah. Ah, mali pala. Ah, puta ka. Ah, puta ka. <laughs> Nagulat ako, miss. Hindi ka lang, wait, patayin ko muna. Ano patayin to? <laughs> Ayun, <laughs> gulat ako. Kasi dalawang kamay is nakahawak, kaya gulat ako. Kuryente tuloy ako. So, ayun, <laughs> ganun siya. Magugulat ka talaga. B, 你坐一次吧。我要给你看东西。这个很舒服诶，你会舒服。
嗯
Jaime! Ito. Usog. Yan siya. Lagyan mo natin dyan. 好，你先放两个脚。两个，不能一个，因为如果一个没有用。So, buksan natin. Ayan, makikita niyo maraming modes dyan. one, two, three, four, wait, eight. So, try natin sa ito lang, beat lang, beat, beat, beat. Teka lang. One. Jaime! <laughs> Jaime, 这个是 only one eh. Baliw.
这有水，它 的呃电能动。
Only one eh. Ay, oo nga pala. Pasmado nga pala to. <laughs> Ayaw niya. <laughs> Kalimutan ko. Pasmado nga pala yung paa niya.
你 先 跟老师，嗯，你先跟我，嗯嗯，
<laughs> Pasmado nga pala siya. Nakalimutan ko. Tapos basa yung paa niya.
哥很大啊，东东诶。